Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Isisib natin yung niyog. Yan, i-sprayhin natin. Kaya bubuhusan yung kung saan yung may kumakain. Yan, nag-uumpisa pa lang. Pangalawang pagkakataon na aking ano ito, uh, lalasunin yung kumakain. Dati na itong nalason ko. Mga siguro ang baba pa yun. Mga dito kababa yan. Okay, mga dito ba yun? Basta mayroon na to story na nalason ko na. Ito. Yan o, may, ito ang palatandaan na kuhan. Ang niyog kapag may nabali na ano, talbos. Yan po ang palatandaan na may kumakain. Guys, baka pakita ko na lang sa inyo sa taas. Hindi, habang umaakyat, nakahagdan tayo. Hmm. Sobra sobra ten feet. Yan, dandahan lang si Rickman. Akyat guys. Yung dati, hindi ko na vlog. Hindi pa tayo ano, hindi, ta, hindi pa tayo vlogger noon. Ngayon, binalikan uli. Binalikan uli ang niyog. Yan o. Ito pa, ito yata yung ano, ito yung palatandaan na inuang. Yan o, yan putol ng dahon. Yan pala yun. Ito yung pinaka dahon niya na nakasurvive siya. Ito. Dito na side, yan. Yan, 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 dahon na yan. Yung putol na yan. Kasama pa yan sa tinamaan. Ay ngayon, nag-uumpisa na naman. Ah, aakyatin. Aakyatin ko ulit. Magdadala ako ng lason ng kahit anong uod o uang. Yan, dandahan Rickman. Ito po, yan ah. Yung banda dyan sa pataas, yung mataas na yan, mayroon nang nakapasok sa baba niyan. Yan ah. Nakita niyo yung ano na yan. May nakababa na yan. Ang kinakain nila, yung ubod. Yung matamis na ubod. Dandahan si Rickman. <laughs> Yan ah. Ayun, nakababa na nga. Yan oh, may ano na. May ano na sa baba.
Lalasunin natin yan. Kasi sayang yung mga ano, mga bunga. Yan. Yan bunga na yan, oh. Yan. Sayang yan. Ito wala na to. Hindi na to makasurvive. Itong bunga na to. Yan. Pero yung bago. Sayang yan. Yan. Mayroon pa, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Meron sa likod. Yan, hindi nakasurvive na bunga. Dahil galing siya, ano, galing siya piniste. Yun. Kailangan makaabot ako sa pinaka tuk. Ito yung ano natin guys, pang spray. May nagtatawa guys. Hindi pa rin tapos ang taho ni Wa. <laughs> Dito ako sa taas ng niyog, Wa. Wa. Nandito ako sa niyog. Nandito ako sa taas ng niyog. Maglalason. Ito na guys. You know. May mga kinain na. You know. Dito na. Dito natin siya isprayin. Pababa. Yan, may mga kinain na. Sayang kasi ito. Sayang to guys. Kaya yan o, sayang yan o. Buko na yan. Yan. Magiging buko na yan. Ito. Tapos may malaki sa... Tapos may nagsitubuan pa oh. Yan. Nandito tayo sa taas. Halos ano na to, pangalawang palapag. <laughs> Kagwang bay. Williw. Ang hirap gumawa ng ano bay. Ng parang naka-zoom ang cellphone ko. Kaya pala. Kaya pala naduduling. Yan guys oh. Yan yung mga kinain. Ibig sabihin nagbubutas. Nagbubutas, nagbubutas na. Inisip ko ibuhos na lang. Kaysa ano, ang mahirap magbubumba. Ngayon tatanggalan ko na siya ng ano. Tatanggalan ko na lang ng pangbumba. Oh. Tapos ibubuhos ko na lang yung Yun o. Ano to? Ah, nakalimutan ko anong pangalan ng tinitimpla. <laughs> Parang kinatay yung aso. Yan ito ba guys. Pagkaingay ng mga aso. Yan dito. Dito ako magsimula magbuhos. Yan. Medyo mahirap pero dahil sa nanghihinayang ako. Uy! Hindi ko na napagbuhos guys. Yun o. Yun. Parang gatas. Yan yun guys. Yun. Nauna na pagbuhos guys. Nasali ako. Kagwang na. <laughs> Pero at least, yun o. Dito na buhos sa taas, hindi sa pag-akyat ko pa lang. <laughs> Kaya ano, ano sa pakiramdam o ang inom kayo ng gatas ngayon. Tapos ngayon, mamaya maligo na ako dahil natapunan ako, yun o. Tapunan ako ng lason. Kagwang na. Pero nabuhusan ko dito sa ibabaw, yan o. Kabilaan. Magano na yan, kung yung gamot na nilagay ko, kung hindi nila kung hindi nila kaya na kuan, kung hindi makapatay sa kanila, pero lalabas pa rin yan. Ang ang ginamit ko pang ano talaga, pang pang palay, pang gulay. Marami siyang ano dala. Mamaya ipakita ko sa inyo. Guys, i-post ko lang muna. Kasi tuloy-tuloy ko to. Ipakita ko sa inyo yung gamot. <laughs> Bumuhos. Bo Baka makarating sa baba. Hindi ko papalabas yung aso ni Yaya. Baka madilaan. Baka ako pa masisi. Guys, post ko lang muna. Pakita ko yun sa inyo yung pinakataas, uh, pin pinakababa.
Ayan guys, pakita ko sa inyo yung ano. Yan na yung inakyat natin guys. Yun, nandun sa taas. Mababa lang naman. Ito yun guys. Pesticide. Yan o, Simbos. Yan o. Insecticide, rice, corn, kuto, tabako, munggo, banana, onion, watermelon. Lason pa rin siya. Aromatic solvent oil. Natapunan pa naman ako. Kaya obligado talaga maligo. Si Rickman. Yan o. Bagong bili lang to. <coughs> Yan. Iimbak sa lugar malayo sa pagkain ng tao o hayop. Iwasang malagay sa mata. Lah, balat, magsuot ng damit. Panangkal kapag gamitin ito. Nakatakot pala to. <laughs> Yan na guys. Pakita ko sa inyo yung kumakatas. Yan. Yan. Yan yung kumakatas na yan. Yan yung lason nilagay ko. Dalawang takip. Yan o, parang gatas. Yan guys. Okay na yan guys. Para kumbinsing na yan. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa paglason. Pahirapan pag-akyat sa ibabaw. Yun o. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye. Yan o. Paglason ng insekto sa niyog. Uang. Yan. Uang pala ang pangalan nun.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.